So ngayon guys, lumabas ang katotohanan na talagang may gusto talaga si manager kay Elias. Siguro, hindi lang siguro sinasabi na gusto. Baka para sa akin na, kaano yun, kabuglian niya lang siguro yun. Hindi sabi na gustong gusto niya dahil mahal niya ang tao. Hindi. Gusto niya dahil nabubuglian siya siguro kay Elias. No? Yun sinasabi ko na lalabas at lalabas talaga ang katotohanan. O ngayon, paunti-unti na nga lumalabas ang baho ni manager ni Elias. So, meron doong video. Itong si Eloy Bugris, kung familiar kayo sa kanya, siya ang nagre-reaction. Kasi grabe mga source ni Eloy Bugris. Kasi si Eloy Bugris na to, lakas ng loob kasi nito guys, mag-reaction dahil nasa Dubayan siya. Wala siyang kinakatakutan. Babanat at babanat talaga siya. So, akalain mo ba naman, eh, isa din <laughs> kasi itong may pagka, ano dito sa Eloy Bugris, basta kayong humusga. Pipirahan pa niya yung video na may nag-send sa kanya ng video na saan nilasing daw ni manager yung si Elias. At saka dadakmain daw yung ano, betlogan ni Elias. Something like that. So meron ganung factor pala na nangyayari. So yan ang isa sa mga behind the scene na kagagawa ni manager. Na which is, ipapakita daw yun ni Eloy Bugris ang video na yun sa madla o sa social media kung may bayad. At pwede mo daw bilhin yon ang video na yon ng 100,000. Grabe. <laughs> My God, hindi mo talaga maintindihan, no? Pera, pera talaga na talagang kalakaran talaga dito, guys. Sobra-sobra na to. Kung akala ko concern ka sa ginawa ni kay Elias, tapos ito pala, pipirahan din niya pala ang mga video na galing sa kanyang source. La, grabe na talaga. Mga legit na talaga kayo, guys. Tapos ito naman si manager. Ayan, paunti-unti na lumalabas ang kanyang mga baho. As in. Oh. At ngayon, tama nga kasi 'di ba nag-o-observe ako, yung mga lahat na napapanood ko na dugtong-dugtong nga na ganun nga ang nangyayari talaga, which is sabi ko ayaw ko munang mag-conclude hangga't hindi pa talaga lumabas ang katotohanan, eh lumabas na talaga ang katotohanan. Pera, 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 pera ang talagang dahilan. O, tapos business, business, business is business kuno ba? Kasi itong si manager, puro pera lang kasi din ang nasa isip niya.
Parang wala siyang pakialam kung may nasagasaan siyang iba, damdamin. Basta makapera lang siya. So, yun ang kanyang, ano, yung kanyang trip. Parang may something talaga to, guys. <laughs> Abangan pa natin. So, yung mga video na yun, hindi ko pa talaga may upload-upload. Kaya nagre-react lang muna tayo para at least safe tayo, guys ba. Eh, alam mo na, maraming mga ano ngayon sa issue na yan, blah blah, etc. So, later on, i-ano natin, upuan natin yan at pakinggan sabay-sabay. Yun lang, bye.